Ito ngayon ang bahay la Susan Pilar. Ito naman itsura ng bahay nila, Manang Irene. Uh,
Regalo ko Kuya Peter.
ang birthday mo.
Oo. <laughs>
<laughs> Saka na. Dali, inaanohan ko yung ano.
Kayong bahay yan?
Ilalagay sa YouTube to eh.
Kayong bahay yan?
Kalaman ng, kalaman ng Inday.
Bibenta? Mabenta?
Hindi.
Ano? Hindi ah.
Ito ang
<laughs> Tito ni ano, John Frederick Aquino.
Laki na.
Di ba Kuya Peter? Picture mo ako, Kuya Peter.
Alam mo ka pangit ang picture pag
<laughs>
kakalat ko.
binakita sa YouTube.
Bakit na, an, anong gagawin mo sa YouTube? Ba't yun na?
Pinakukuha ng hipag ko eh.
Ako. <laughs> Uy.
Ito, ito, ito. Papunta na kayo.
Kuya Peter! Oh, Kuya Peter!
Ha? Aray ko.
Regalo ko.
Saka na, saka na.
<laughs> Ngayon niya birthday ko eh.
Oh, happy birthday.
<laughs>
<laughs> Ito ang bahay nila Emily.
Kuya Peter Brown. Emmet.
Bahay ko. Gano.
<laughs>
Ay, hindi pala. Ito pala, oh, bahay.
Ayun, si Mang Mariano.
Mang Mariano.
Bahay ko.
Ano?
Kuya Peter, ang ganda ng trip mo.
Ha? Hindi, pinakukuha lagay ko sa YouTube. <laughs> Ayan o.
Mga anak. Saan yan?
Ayun si Mang Mariano.
Ah, oo. Ah, pinakukuha.
Kinukuha eh.
Hmm.
Oo, oh, siyempre. Nasa YouTube ka na. Maya-maya lang. Ayan, si Don Mariano. Ayan ang bahay la Emily ngayon. Ayan ang bahay la Miss Castañeda. Ito ang daanan mula sa amin. Ayan. <laughs> Ah, meron na. Ito ngayon ang bahay la Chong Kambal. <laughs> Andor. Ayun ngayon si Chong Kambal. Sa bahay ni Enat.
Ito kay Bong, anak ni Chang Kampan. Ayan, si Chang Doreng. Ito ang bahay niya dati. Yan, kinukuha ko. Diyan kami nakatira ngayon. Yan, si Nasser. Chang Doreng.
Bago ano? Bago padala. Ah, malinaw ah.
Noon pa.
May zoom, no?
Oo. Yan, si Chang Doreng.
Palapit ng palapit.
Pinakukunan ni Susan eh.
Ha?
Pinakukunan.
Ni Susan.
Susan.
Naku, magdadala pa ako sa Japan.
Sa YouTube, talaga mapupunta ka sa ano, sa computer.
Sino Susan? Ate Susan?
Oo.
Apunsalan?
Hindi, Susan ang hipag ko.
Ha?
Ah, si Chang Doreng.
I-ano sa ano, i-apply.
Hindi.
I-apply mo sa ano?
Computer.
Ah, sa computer.
Ilalagay sa YouTube.
Ah.
Yan ngayon ang bakod ng bahay nyo. Dati.
Hmm, ay, na, kunan daw yung bahay niyo?
Ano?
Oo. Pati bahay ng mga kakilala, lalagay sa YouTube. Yan ang kalsada pataas mula sa kanto. Ang bahay dati nila Chang Doreng,
Apartment na.
apartment na ngayon.
Ayan.
Ang pag-aari na ni Alas. Yan na, malaki na, paupahan na yan. Ang bahay naman na ito kay Bong.
<laughs> Sa kanto.
Pinsan mo, kanto. Kala Joel, ayun.
Kay Manaog, ayun. <laughs>
Ayan. Kay Manaog, ayun. Kay Parin Joel, yan ha, ayan. Tutok na tutok na yan. Yan ang bahay niya.
Nandiyan din yung salita mo?
Hmm,
Oo.
Ha?
maririnig din.
Oo po.
Ah. Ito pala yung salita ko nandyan.
Sigurado.
Salita ko ng salita eh.
Igala ko raw eh. Yung ano, pati kala Joy.
Ah, Joy.
Ah, pati rito, kala, kala saan na.
Ka ba to? Hindi.
Nakunan ko na. Mga kapitbahay, Aling Rita. Ito ngayon ang bahay ni Aling Rita. Yan ang gate.
Yan ang gate.
Ano akin? Ay,
Sama!
Oo, dito!
Yan nga yung itsura ng bahay nila.
Dali!
Ito na po. Puro dahon.
Yan, dito palang magsisimula! Maraming nakatigil eh!
Ito yung dating kalamanong Tony. Pareha. Lagay ko sa YouTube, sa hipag ko, <laughs> gustong pakuna. Yan nga yung itsura ng bahay nila nga Manong Tony. Ito ang kalsadang papasok. Matatandaan mo na to, Susan, no? Ito, papunta na kala Joy. Wala. Mamaya pa. Maglalagay. Ito, kalaling Rita. Sa likod nila ako. Ayan, kalaling Rita. Ito, kala Joy, bagong gawa to. Paupahan na to lahat.
Opo. Eight, eight, nine, ten, eleven, oh, four, five.
Ito na ngayon ang bahay la Joy.
Ito, ito. Enjo. Enjo! Ha? Tomorrow.
Ayan.
Team Josh. Ano yan?
Bala ang ano tara sana mabait ka.
Ayan, yan ngayon ang ano.
Panalo pa rin ako. Ikaw naman una. Tayo tayo dyan, ulit mo.